Hello, hello mga katigs. First break. As usual, salad. Ito ang salad of the day. Tapos, yung mga nilalagay ko, yung itlog natin, nandiyan dyan. Nandiyan dyan lahat. Nandiyan dyan lahat yung ano, mga linalagay ko. Yung, pati yung croutons, nandiyan dyan din. Tsaka itong ano, olive. At saka yung cranberry, dried cranberry, and meron din sa ilalim. Tapos, kumuha ako ulit nito. Kasi, kasi kaninang umaga, kumain ako nito. Pero nagustuhan ko talagang ano, nang sarap ng lasa. Yung talagang ano, uh, creamy creamy. Yung parang maraming gatas. <laughs> Parang maraming gatas na ano na na Liberty. <laughs> Liberty. At saka aking panulak ay taso. Tea. Tea, taso tea. Okay, okay mga katigang. Wala nang maraming satsat. Kainan na. Bye-bye.